Sa number 5, pagdamo sang fixer sa puerto sang Dumaguete Siquijor, ginapaksyonan sang gobernador. Naging madata ng reklamo sa social media sa puerto sang Dumaguete City nga kadamo na katama sa mga fixers kagdawala wala na sang sistema sa pagsakay sa mga ferry boat pa isla sang Siquijor. Isa ka bagay nga hindi manami para sa imahe sa Negros Oriental nga isa ka tourist-friendly city. Ganit si Negros Oriental Governor Manuel Sagarbaria Ipinagi sa isa kasulat ang nagpangayo ang patag gikan sa Philippine Ports Authority o kon PPA kag Marina kung anong mga tikang na ilaginahimo sa tuha sang reklamo batok sa pagtuhao sang fixers sa pagkuha sa fast craft tickets pakadto sa isla sang Siquijor. Suno so, sa gobernador, luyag niya ipa nga ipausisa sa sangguniang pananawigan sa sang probinsya. Ang Sikihor ang isa sa mga ginadagsa karon nga isla sa Pilipinas sa mga turista kag bangod sa reklamo batok sa fixers Solo sa gobernador ang iban nga mga turista nagapangita na lang sang iban nga mga alternatibo nga lagyan pakadto sa Siquijor